Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lourd?
Ang Jones Bridge ang nag-uugnay sa Padre Burgos Avenue patawid ng Ilog Pasig papuntang Binondo, Escolta. Isa yan sa mga plano ng Amerikanong architect na si Daniel Burnham na balak sana'y gawing kagaya ng Paris, Chicago at iba pang mga pangunahing syudad sa kanluran ang Maynila. At ang designer ng bridge ay ang arkitektong si Juan Arellano na gumawa rin ng Central Post Office Building, National Museum, Metropolitan Theater at napakarami pang ibang classic na buildings. At natapos to, mga paps, 1920. Pero nung panahon ng mga Hapon, 1942, pinalitan at tinawag na Banzai Bridge yung Jones Bridge. At nung Liberation of Manila noong 1945, para hindi makatawid ang mga paparating ng mga Amerikanong puwersa, pinasabog yan ng mga Japanese forces. Nung inayos ito pagkatapos ng giyera, medyo nawala na yung ganda at yung borloloy ng original na disenyo. Hanggang nung 2019, nung inanunsyo ni Mayor Moreno ang planong i-restore ang tulay na medyo malapit-lapit sa orig na gawa ni Arellano at binalik pa nga ang ibang mga estatwa. Mga paps, ang Jones Bridge ay pinangalan kay William Atkinson Jones, ang Amerikanong kongresista ng Virginia na nagpanukala sa batas na magbibigay ng mga unang hakbang para sa kasarinlan o independence ng Pilipinas. At naaprobahan ng US Congress ang Jones Law sa araw na ito, August 29, taong 1916. Isa rin sa mga probisyong nakapaloob sa Jones Law, mga paps, ay ang paglikha ng isang legislatura na puro Pinoy ang mga mambabatas na ihahalal ng mamamayan. At dito na nga nabuo ang Senado ng Pilipinas. At ang unang tahanan ay dating customs building sa Intramuros, yung sa Aduana, mula pa nung panahon ng Kastila. Mga paps, gusto ko pa sana pag-usapan ng Senado pero wala na tayong oras at tinatamad ako. At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita 118 days before Christmas. Alam niyo ba yan?
Nabilang mo na, ha? Nabilang mo na.
Countdown.
<laughs> Maraming salamat sa iyo, Lourd.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.